Andito na talaga tayo sa farm ni Kuya Danny. Tingnan nyo. Tingnan nyo ha. Ito yung tulay na dadaanan. Papunta, ito yung ano, hagdan. Silipin natin doon sa may hagdan. Tayo dito.
Ayun, akit ka. Sige, akit ka.
Okay tayo.
Sige, diretso ka lang. Wala ka nang ibang pupuntahan dyan. <laughs>
Ayan. Tingnan nyo mga kapadyak. Ah, grabe. Walang sinabi yung bundok ni Jobert. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang, Bert ha. Ayan. Yan, ang ganda oh. Tingnan nyo naman oh, mayroon pang net dyan. Mga nakaharang dito. Mga ilang baitang kaya ito, kuya?
Mga nasa 60.
O, mga 60 baitang.
Malayo pa balak na yun.
Grabe. Ayan oh. Ganda dito. Sarap. Napaka malamig ang hangin. Presko. Walang mga maamoy na usok. Grabe. O ayan. Ang dami mga tent pala dito.
Dalawa lang.
Ito, dito muna tayo sa una. Ayan. Oo. <laughs> Medyo mapagod. Ayan oh. Ang ano ilagay nyo dito, ano no, parang
Lalagyan po ito ng ano eh, ng ito, sisimento yan.
tapos parang ano no, kati ano ba?
Para pag nag-pitch ng tent, hindi nakaano sa lupa.
Ah, okay. Oo. Yun, yun. Ang ganda oh. Binungkal nila yung pinatag nila dito sa may ano, baba ng bundok, sisementohin, tapos dito ilalagay yung ano, yung tent. Para just in case na pag may ulan, hindi siya ano, tawag dito, guguho. Ayan. Taas din oh. Ayan, puro saging yan mga kapadyak. O ayan oh, may namumuso pa. Ang taas. O ayan, yung ilog. Kung halimbawa gusto mo maligo, baba ka lang dyan oh, tampisaw ka dyan oh. Ang linis. Tapos dito sa baba may harang siya na ano, na net kasi babaglalagyan yata ito ng ano, manok. Ayan, ayan sila. So, papunta pa tayo doon. Uy, may mga dog pala doon. Yan. Yan, dito naman tayo sa pangalawang ano, tent. Ayan oh, may mga dog oh. Tingnan na, tingnan yung mga padyak. May mga dog pa rito. Ayan oh. May lahi din yan oh.
Oh, may lahing askal. <laughs> Hello, hello. Mga askal lang yan.
Buti, sanay na ito mga to dito no.
Oh, mga bantay kayo.
Ay, ang mabait oh. Ayan yan, mga padyak oh. Oh, ayan, mga papi. Ay, chi. Ayan oh, liliit.
Yan ang mga
Ayan, mga bantay pala yan dito. Kahit ganyan lang yan, mga bantay yan dito. Ang galing nila oh. Oh. <laughs> <laughs> Ang kulit eh. Ang bait eh. Ayan yan ah.
Hanggang doon lang kuya, mag-vlog ka hanggang doon. Doon pa lupa ni sir, hanggang doon pa, sa taas pa.
Oh, sige, sige.
Kaso hindi natin maabot hanggang taas na.
O, ayan, mga kapadyak ha. Ito, ano to, 50 mil lang ang isa. Ayan, kaya medyo mura-mura ng konti ito. Kaya kung gusto niyo bibili ng aso, ito pwede na to. Ayan. Tatlo sila dito, bantay. O, ayan. Okay. So, dito tayo. Akyat tayo dito sa taas ng bundok ni Kuya Danny.
Sige lang, oh, diretso ka lang.
Ah, grabe. Parang masakit na yung tuhod ko ah. Ang taas. O, yan oh. Overlooking din pala dito kuya, no? Ganda. Grabe mga kapadyak.
Nasukan na dyan.
Oo. Pero yan kuya Danny, lahat na yan.
Oh, hanggang doon pa yun, sa may taas na yun, sa may lupa na yun.
Oh, grabe, ang ganda.
Malayo pa.
Malayo pa.
Pero maganda kasi ano siya. Ah, yung lupa niya ano.
Medyo patag na ron sa taas. Patag na.
Oo. Ayan, medyo masukal na kasi doon. Hindi tayo akyat doon. Baka may kobra.
Ayan, may mga avocado, may durian.
Yan oh.
Maraming pinya dyan.
Oh, may pinya rin dyan.
Oh, may pinya pa raw.
Ito, durian to.
Oh, ito durian.
Ayun, marang, may marang.
Ayun, marang yun nandun sa baba. Tapos, ito mga avocado, saging, niyog, santol, bayabas. Oh, kumpleto. May star apple. Tapos yun, may mga, ayun, may mangga, laki.
Kiyat dyan.
Mayroon din yung kiyat-kiyat, kuya? Anong hitsura ng puno nun? Parang ano lang din, parang,
Di ba nagdudungaw dyan? Yung orange?
Ayun, yun, hindi, ayun, oh, kita sa taas yun.
ayun, may dilaw na yun.
Oh, yun.
Ayun mga kapadyak, hindi natin masyado makita na pero may kiyat-kiyat din dito. Kaya pag ito nagbunga lahat sigurado, grabe. Ang daming harvest ni Kuya Danny dito. Ganda ng ano, ganda ng bundok kasi although mataas siya pero maganda yung lupa at saka ano, mahawa na. Kaya hindi na nakakatakot magala. Oh, ayan, ganda, sobra, grabe.
Bubungan niya.
Ah, ayan, Kuya Ricky, ito ang bundok ni Kuya Danny. Ang ganda oh, tinan mo, marami mga tanim, sobra.
Kahit yun, lagyan natin ng
Kaya lang siguro pag sumama ka rito, medyo mahihirapan kang ano, mahirapan kang umakyat dito kasi medyo matarik nga. Baka hindi mo kayanin. O kaya kaya mo naman, kaya lang puro pahinga kasi matarik talaga. Mas matarik pa dun sa kabila. Kaya lang dito pagdating mo sa taas, medyo patag na. Yun ang kinagandahan. So ayan, yung mga mangga, ang daming saging. Mga kapadyak ko, sobra.
Yan yung mga saging ni Kuya Danny. Kaya talagang buhay na buhay ka dito. Pag dito ka tumira, talagang ligtas ka sa pollution. Tapos yung stress mo tanggal dito. Kasi magtanim-tanim ka lang dito. Tapos meron kang may kuryente naman. O alam mo, bili ka ng wifi. O ayos na, di ba? Saan ka pa? Yan Bert, oh, tinan mo. Pakita ng konti. Ang ganda. Mga minsan pag ano, pasyal ka dito. Paantay kay Kuya Danny. Pupapasama tayo para makita mo. Ganda niya, Bert. Kaya lang, wala ka na yatang slot dito eh. Pag gusto mong bumili. <laughs> Ubos na. Kaya, <laughs> sorry na lang. <laughs> Joke lang bro, joke lang. O yan. Grabe oh. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Sarap dito pag may bahay ko Danny oh. Talagang kitang-kita mo yung baba.
Oh, maglalagay kami dyan.
Banda dyan ako magtatayo.
Oh, kasi ano siya eh. Medyo patag na pala ano.
Oh, patag yan, lalo sa taas, maganda rin
Oh, ganda. Ganda dito. Panalo. Grabe. Akit-akit pa tayo ng konti. Yan. Tapos maraming may mga kawayan din. May mga ito basta marami rito saging at saka ano yung mangga, kaimito, bayabas, tapos yung duhat, tapos yung durian, lahat marami. Tapos meron pang mga ano yung kiat-kiat. Kaya siguradong ito lahat pag nagbunga at nagharvest, siguradong swak na swak. Talagang ano dito ko Danny, talagang big time. Daming bunga ng mga ano niya, halaman. Ayan oh. Ayan, may mga saging. May puso, may ano. So, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo yung ano ni Kuya Danny, yung pangalawang farm niya. Hindi ito dun sa may ano, malapit. Hindi ito dun sa may tabi ng farm ni Jobert. Dito ito sa may ano sa baba ng yung parang may tulay doon tapos kakanan ka paakyat. Yun, yung papunta ng ano, yung falls. Yung ano ba, nakalimutan ko ang tawag ng falls na yun. Basta yun sa may falls papunta doon. Bago dumating doon, papasok kayo doon sa may parang gilid, may mga sagingan. So, yun. Pag pasok naman nyo, tapos paglabas nyo, mahawan na rito kasi merong riprap na ano eh, sa tabing ilog. Maganda, malinis. Yun. So, yun lang mga kapadyak. Bye-bye at baka malubat tayo. Hanggang sa muli. God bless. Happy New Year. Merry Christmas, Merry Christmas and Happy New Year.